Yan po, nung paghahagis ko, may kumagat agad. Di ko lang na nabiwas. Meron sana tayo ng huli kung, kung anong isda yun. Ayan po, oh, huli oh. Oh. Uy, ano kaya ta? Ay po. Naku po. <laughs> Paborito na naman natin. Oh, laki oh. <laughs> May iyak pa oh. Ayan po, hindi tayo <laughs> zero. First cuts. Oh. Laking kanduli. Pamimigay na po natin to. Hmm. Ayan po, laki oh. <laughs> Hito. Hitong may <laughs> Ayan po, pumapalag pa. Ito po, huli oh. <laughs> Oh. Ay, hito oh. <laughs> Biglang nilibog oh. Iyon. Hito, pangalawang huli. Takas oh. Hito, na native po oh. Hindi naman so gaano kalaki pero may isang dangkal na po. Takaw oh. Yan po, hito. Good size na rin po yan. Nakagat na. <laughs> Yun lang, hindi nabutan. Ah, di ano, malit na siguro.
Ulit na.
Malit lang na. <laughs> Tinatangay agad eh, no?
Ganyan niya, ganyan niya din.
Ha?
Ganyan niya yung style niya.
Hmm. Hindi nalunok. Ah, dito sa gilid eh. Gusto talaga yung kumikitaw na ano, yung bulate. Yun, lilipat po tayo. Ayan, may kasama tayo si Andros, sumunod. Oh. Saka si J R. Ayan. Ayan, lilipat po ako sa Gawiron. Dito, nakadalawa pa lang tayo. Isang kanduri. Saka isang hito. Ayan, kita-kita lang po tayo doon. Uh, hindi makapagbibideo, mahabang lakarin.
Yan, nakalipat na po tayo at nakahagis na po tayo. Yan dito. Andun po sila sa gawiron. Iniwanan ko po sila. Ala, madalang na po yung kumakagat. Nakakadalaw pa lang tayo. Kaya baka sakali dito tayo makahuli. Oh, laki oh. Oh. Kuya. Oh, laki oh. Ha? Ay, hito oh. Ay, laki oh. Woo! Laki. Thank you Lord oh. May laki ng hito oh. <laughs> Mm. Ha? Op, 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 op. Ang laki pa <laughs> ito oh. Ito po masarap oh. Laki oh. Native. Oh. May huli. Ayan, sumabit po sa kanya, sinabit oh. Baka mababalo sa kanya, sayang. Ang laki po ng hito oh. Mm. Mm. Ay. Aray ko. Oh, na, natibo pa po ako. Sakit. Oh, natibo po ako. Nadudugo. Sakit. Uh. Ah. Sakit oh. Namanhid po yung daliri ko. Sakit. Ah. Hapdi. Natibo. Ay, nako. Kahuli nga ng itong malaking native. Natibo naman po ako. Sakit oh. Manhid po yung daliri ko. Ay, nako. Sakit. Po, mamaya na lang po ulit. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Natibo ako. Masakit. Whew.